Ayan, oh guys, so ito tatanong na natin. Boss, kasi pag sa kalsada, nagda-drive kami, may na madalas ko nakikita yung pahinante, nakapatong dun sa dashboard yung paa. Bakit ba daw ginagawa yun? Eh meron namang flooring.
Naranasan ko rin kasi magpahinante, eh, pero siguro sa haba ng oo, oo.
Ano nangyari? Bakit lahat talaga, hindi lang naman sa construction, minsan sa tagahatid ng coke.
Sa iba. Nangangalay kasi sila, nakakapagod. Minsan kasi yung alak-alakan natin pinapawisan din, parang gusto nilang mahanginan din, eh.
Kaya pinapatong yung paa dun sa dashboard.
Pero hindi naman tama kasi yun, parang bastos din para sa amin bilang isang driver, ayaw din namin gano'n.
Pero hindi lang sa construction ah, pero kasi may nakikita. Basta hindi naka-aircon.
Oo nga, aircon. Ah, oo, gano'n nga sir, gano'n nga, parang nangangalay sila lalo pagka
Bakit gaano ba katagal ang biyahe? At parang mangalay.
Saglit lang naman, saglit lang naman siguro mga isang oras ang biyahe.
Kasi ako, nakasakay na rin ako sa L3. Hindi naman ako nagpapatong ng paa eh.
Oo.
Pag nangangalay ako, bumababa.
Oo, kaya oo, oo.
Nag-i-stretching, di ba? Eh, yun na lang ang tanong ng mga tanong natin dito. Ah. Bakit? So, nangangalay.
Nangangalay, oo, tsaka minsan pinapawisan yung alak-alakan nila. Minsan kasi ako rin nagpahinante rin ako, napapagano'n din ako, eh.
Oo, na pag ganun din.
<chuckles> Oo.
Tinatapat dun sa may dashboard, di ba?
Oo, dito kaya tumupuno na, oh.
Oo, kaya gasgas na.
Oo. Parang lagas na siya.
Kakapatong.
Oo, oo, parang nangangalay lang siya.
Ah, parang nangangalay lang. Wala na ibang rason. Ah, okay. O, sige.
Siguro sa iba na.
Maraming salamat. Tinanong ko. Ako si Boy Tanong.
<chuckles>
Lahat tinatanong. <laughs>